Buhay na buhay ang Maginhawa Street dito sa Quezon City para sa kanilang Maginhawa Summer Fest. Walang ipek at tindi ng araw sa mga gustong mag-food trip at makivibes dito.
Nitong weekend, mahigit sixty food stall and non-food businesses ang bumida sa kanilang Summer Fest na binansagang Cruel Summer. Sa tindi ba naman kasi ng init ngayon, pero solved ka sa sarap ng chibog at lamig ng drinks dito.
Daming choices ng food and drinks.
Everyone is very welcoming naman dito and the food choices talaga madami.
Yeah.
At hindi kayo magsasawa.
Yes.
Abot kaya pa. Ang mga drinks may mabibili kang tig one hundred pesos at isang litrong juice na iyan. Sa food naman, marami kang choices mula sa takoyaki na makakabili ka ng four pieces sa halagang sixty-five pesos hanggang sa putok-batok na mula one hundred twenty hanggang one hundred eighty pesos. Pero dahil naghanap ako ng mas budget-friendly, ayun, nakakita ko ng tag fifty pesos na rice meal. At sinamahan ko pa iyan ng tig one hundred pesos na Graham Shake. Sarap, di ba?
four hundred fifty pesos, itong chicken strips with rice. It's good. Tapos mama pa nung refreshing na mango graham shake na one hundred pesos. Sulit na.
Hindi lang food ang bumida dito, pati ang mga artist, aba, nagpakitang gilas din. Dito ko nakilala si Julia, na sa kabila ng tindi ng init ng araw, aba, nagpatato pa dito.
Sobrang init, but then yun na lang yung available na schedule. So, I was like, it's fine. <laughs> Worth it naman.
Aminado ang organizer, hindi na lang food trip venue ang gusto nilang bansag sa Maginhawa. Gusto na rin nilang gumawa ng pangalan bilang food and art hub sa Quezon City.
There is an ordinance in Quezon City um, branding Maginhawa as an arts and food hub.
Tayo mga Pilipino, kahit gaano katindi ang sikat ng araw pagdating sa food tripan, hindi talaga nagpapahuli. Pero ngayong cruel ang summer, siguraduhin pong hydrated po tayo. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.